Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Muling nangako si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pagagandahin niya ang buhay ng mga guro at tutugunan ng mga issue sa edukasyon sa bansa. Sa kanyang post sa Facebook, nagbigay pugay si Pangulong Marcos sa mga guro at nagpasalamat sa kanilang sakripisyo. Tiniyak niyang pagtutuunan ng pansin ng administrasyon na matugunan ang mga pangangailangan ng mga eskwelahan, guro at estudyante. Dumalo si Pangulong Marcos at si Vice President and Education Secretary Sara Duterte sa konsyerto sa Palasyo na alay sa mga guro nitong linggo ng gabi sa Malacañang. Hinarana sa naturang konsyerto ang mga guro bilang bahagi ng pagdiriwang ng Teachers Month mula September five hanggang October five, kung saan sa October five naman gugunitain ang World Teachers Day. Ito ang ikatlong konsyerto sa palasyo kung saan naunang pinarangalan ng mga sundalo noong Abril at mga atletang Pilipino noong Agosto. Umabot sa twenty-three point six billion pesos na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng mga otoridad ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Sa ulat ng P D E A, ito ang kabuuang halagang nakuha ng mga otoridad simula nang pumasok ang Administrasyong Marcos noong Hulyo twenty twenty-two hanggang sa katapusan ng Setyembre ngayong taon. Kabilang sa mga nasabat na droga ay mahigit tatlong libong kilo ng shabu, mahigit dalawampu't limang kilo ng cocaine, halos apatnapu't apat na libong tableta ng ecstasy, at halos dalawang libo't walong daang kilo ng marijuana. Naaresto rin ang mahigit animnapu't isang libong suspect, kabilang ang mahigit apat na libong high-value target sa apatnapu't apat na libong operasyon. Nabuwag din ang halos pitong daang drug den at isang shabu laboratory. Samantala, nasa dalawampu't pitong libong barangay na ang itinuturing na drug-cleared o wala ng kalakalan ng illegal na droga, habang mahigit pitong libo ang drug-affected. Tiniyak ng PhilHealth na hindi naapektuhan ng ransomware attack sa kanilang system ang database ng mga miyembro, kabilang ang mga premium claims at kanilang kontribusyon. Sinabi ni Eli Santos, Executive Vice President at Chief Operating Officer ng PhilHealth, na tanging mga workstation ng mga tauhan nila sa Pasig City ang sinalakay ng Medusa ransomware. Ayon sa I T Department Senior Manager ng PhilHealth na si Nelson De Vera, muling binubuo ang mga application server ng PhilHealth na kabilang sa mga tinamaan. Giit naman ni PhilHealth President at C E O Emmanuel Ledesma Junior, pinakaimportante na protektado mula sa naturang ransomware ang data ng mga miyembro. Matatanda ang nag-offline ang website at iba pang sistema ng PhilHealth matapos atakihin ng ransomware noong Setyembre twenty-two. Sa hiwalay na pahayag, sinabi ng PhilHealth na naibalik na sa normal ang mga application system noong Setyembre twenty-nine. Nanawagan din ang ahensya na huwag magpakalat ng maling impormasyon tungkol sa insidente na ikasisira ng tiwala ng mga miyembro nito.
Sa ibang balita, binulabog ng bomb threat ang klase sa San Francisco High School sa Quezon City ngayong araw. Sa ulat ng Quezon City Police District, nakatanggap ang isa sa mga guro ng eskwelahan ng bomb threat sa isang mensahe sa social media kaninang umaga. Agad itong ipinaalam ng guro sa mga otoridad. Ayon naman kay Q C P D Chief Brigadier General Redrico Maranan, nag-inspeksyon ng Explosive Ordnance Disposal sa lugar kung saan may iniwan umanong bag na may lamang bomba. Wala naman silang natagpuang bomba o anumang kemikal. Sa kabila nito, nagbantay pa rin sa paligid ang mga pulis at opisyal ng barangay habang pinauwi naman ang mga pumasok na guro at estudyante. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.